Kumpiyansa si Senador Ronald Bato dela Rosa na maninindigan si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior at hindi kikilalanin ang ibinabang desisyon ng International Criminal Court na nagbabasura sa apela ng Pilipinas na ihinto na ang investigasyon sa war on drugs ng dating administrasyong Duterte. Tiwala si Dela Rosa na hindi kikilalanin ng Pangulo ang naging desisyon ng I C C dahil ilang beses na rin nabanggit ng Pangulo na hindi makikipag-cooperate ang bansa sa I C C at naninindigan na walang jurisdiksyon sa Pilipinas ang International Court. Sinabi pa ni Dela Rosa na hindi siya nasorpresa, hindi concern at hindi nababagabag sa hindi pagpayag ng korte sa apela ng bansa. Kahit aniya maglabas ng warrant of arrest ay hindi rin ito maipapatupad ng mga otoridad sa bansa dahil hindi na tayo miyembro ng I C C. Dagdag pa ni Dela Rosa, wala siyang paghahanda na gagawin sa I C C at tuloy lamang siya sa kanyang tungkulin bilang senador. Umaasa pa ang mambabatas na may gagawin ang Senado para maprotektahan siya laban sa paggigiit nga ng International Criminal Court. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.